Hi guys, good morning. Kumusta ang lahat dyan sa Pinas? At ngayon ay punta tayo sa labas. Pakita ko sa inyo yung update ng aking munting halaman dito. Bubuksan ko na yung aming mahiwagang pinto <laughs> dito sa likod. Ayan, bukas na yung ating pinto. Nararamdaman ko na yung lamig ng hangin. Maulan-ulan dito. <laughs> Ayoko magpaulan kasi masakit yung aking ulo. Ulo. Labas tayo. Taran! Ito na yung aking... Ala, mayroong nakapasok na naman. Ano siguro? Hala, rabbit ba or squirrel? Ayan oh, nagkakaykay oh. Baka squirrel. Naghahanap ng pagkain. At ito yung aking okra. Tingnan nyo guys. Laki na niya. Yan. Ito, ako ang nagkaykay niyan kahapon. <laughs> Nilagay ko dito yung bulok na mga balat ng prutas. Para tumaba lalo yung lupa na brown. <laughs> Ayan. Kinaykay ng squirrel. Tapos dito, ayan, ito hindi na tumubo kasi kulang ng lupa. Ano din doon. Ito naman, okay kasing lupa dito. Kaya maganda tubo niya. Pero, yun nga, hindi ko alam kung paano ito malilipat. Wala pa akong mga lupa. Hindi pa ako nabilhan ni Mister. Anong nangyari dito? Sinubukan ba ito ng squirrel? Anuhin? Pasukin? <laughs> Or hangin lang? Tapos, dito, ang tinanim ko dito ay kamote. Pero hindi ko alam kung kailan tutubo yan. Kung week ba? Or buwan. <laughs> Mag-isang buwan na yata ito. 3 weeks na yata. Yan, pero wala. 3 weeks or 2 <laughs> weeks, hindi ko na maalala. Baka 3 weeks na. Or more than 3 weeks. Kaya, ay isang buwan na. So, ayan, wala pang nakatubo.